Pilason nga gindangat sa ospital ang tatlo ka mga persona sa nagluntad nga vehicular accident sa may bahin sang Confesor Street corner Santa Lucia Street, Barangay Sunto, Koronadal City. Ginkilala ang mga biktima kanday Dirk Andre Aragones, nineteen anyos, driver, residente sang Agreda Phase two sang Barangay Santa Cruz, Lalin Bunao, forty-one anyos, kag Carla Jen Carnetas, singko anyos, lunsay, residente sang Barangay San Isidro sang sini nga syudad. Sa inisyal nga investigasyon, sang katapos ang traffic section sang Koronadal City Police Station, nga samtang sakay sa motorsiklo ang duha ka mga pasahero nga ginamaneho ni Rinaldo Calawod. Aksidente nga ini sila ang nabungguan sang motorsiklo nga ginamaneho naman ni Aragones. Sa amo nga panghitabo, ang mga biktima ang nakaangkon sang injury sa lawas kag gilayon nga gindala sa ospital para sa nagakaigo nga pagbulong. In the heart of changing lives, ini si Brigada Rica Lanao sang ninety-five point seven Brigada News F M Koronadal, The Music News Authority.